Hi everyone! So ayan, nangunguha ako ng maraming apples para ibigay sa kapatid ko last Friday kasi nag-sleep over ako sa kanila at gusto kong bigyan ng mansanas yung mga kids kasi yung sister ko nagtatrabaho siya sa daycare center at gusto daw nilang kumain ng apple para sa kanilang snack. At dahil maraming bunga ang aming apple tree, so of course bibigyan natin sila. So ayan, pinuno ko yan. Yan. And then, dyan sa video na yan naman ay nakasakay na ako sa kanyang car kasi nung time na yan ay pauwi na kami sa bahay nila. So, nagpagas lang siya kasi empty na yung kanyang gas tank. So, ayan. Kinuhaan ko lang siya na video dyan nang hindi niya alam. <laughs> So, medyo malayo kasi yung bahay nila sa city ng Joensuu. So, kailangan pa mag-drive. 20 kilometers away yung bahay nila papunta sa kanyang work. So, kailangan mag-gas. Baka tumirik yung sasakyan sa daan. So, ayan. Dito kasi sa Finland, self-service ang paglalagay ng gasolina. Hindi kagaya sa Pilipinas na may gasoline girl or boy. So, ayan, nagpapakyut dyan si sister with beautiful eyes. So, dito sa Finland, dapat independent ka. Marunong ka dapat sa lahat ng bagay. Especially pag meron kang sariling sasakyan, dapat marunong ka lagay ng gas sa iyong kotse. So, ayan. Oh, napapakyut pa siya dyan. Super happy niya kasi pauwi na kami niyan sa kanilang bahay. At sabi niya, super dami daw ng kanyang pagod sa work. Pero happy naman siya sa kanyang trabaho. So, sabi niya, haggard face talaga ako dyan. Pero okay lang yan, pauwi na naman eh. Oh, diba? With matching hairband pa. Violet color. So, dito sa Finland, hindi pa ganun kalamig, kaya nakakapag-t-shirt pa siya. Maganda pa yung weather. And then, at dyan ay bumisita kami dun sa kanilang lolo. Tatlo kasi yung kanilang cemetery sa lugar kung saan siya nakatira. At yun, naisipan namin na mag-walking at bumisita nga dyan sa lolo nila sa graveyard. And then, kinabukasan na yan, Saturday. At kaya nga pala ako pumunta sa kanilang bahay kasi balak namin mag-walking around at window shopping sa Joensuu. So, ayan. Kung napapansin nyo, bumalik si sister sa kanilang bahay kasi papalit daw siya ng medyas kasi medyo mababa yung medyas niya. So, yan, nag-bus lang kami kasi sabi ni sister namimiss na daw niya mag-bus.
So, ang binayad namin ay 3 euros and 50 cents. So, nagkamali pa nga dyan, 3 euros lang yun nabigay namin, kaya nagdagdag pa si sister ng 1 euro. Siyempre, nakakahiya, kailangan dagdagan yung ng 50 cents. O, diba? Maging honest tayo sa buhay. Ganun lang. So, ayan. Chika-chika kami dyan. And then, ayan. Nagwo-walking na kami. Bumaba, hindi ko na na-videohan kasi bumaba na kami ng bus. At sa time na yan ay galing kami ng Kirppis. And then, oh, video-video. At sabi ko kay sister, wait lang niya kasi mag-video ako habang naglalakad kami. So, medyo matagal yung aming walking dyan. Kaya wait, wait nyo lang. Dadaan din kami dyan. Ganun. So, ganun lang ang buhay. So, ayan, napapansin nyo, nag-walking na kami dalawa. O, diba? And then, yun. Balak talaga namin na mag coffee shop after namin mag-Kirppis at saka mag-walking-walking ng 40 minutes. So, dyan namin naisipan na mag-coffee kasi si sister merong 10 euro na Lahjakortti o gift card. So, ayan. Self-service din dito ang, <clears throat> sorry, ang pagkuha ng gusto nyo sa coffee shop. Self-service yung place na yan. So, yan. Mamimili lang kayo and then kung anong gusto nyo at kayo na ang bahalang kumuha. So, ayan. Maganda yung place na napuntahan namin dyan na coffee shop. Super, super cozy. At yan yung in-order ko. Sobrang tamis. At favorite, at masarap siya. Yun nga lang, not recommended for diabetic person. Charis. So, ayan. Masarap yung aming kain dyan. Yun nga lang, medyo talaga matamis yung cake. Siyempre, cake yun. Matamis talaga yun, di ba? So, ayan. Sabi ko kay sister na tikman niya rin yung napili ko na cake. And then, siya din, tinikman niya rin yung cake na napili ko. At yun, parehas silang masarap. At yun, sulit naman yung aming binayad kasi masarap yung cakes na binake nila dyan sa coffee shop. At maganda talaga siyang balik-balikan. Yung name nga pala ng coffee shop nila ay Taito Kortteli, parang ganun. Basta sa Joensuu yun. Lalagay ko na lang dito kung anong name ng place na yun. Nakalimutan ko kasi siya. Pero sinabi niya na ni sister sa akin yung place na yun. And then, super chika kami dyan dalawa while taking video-video, charis. Oh, diba?
Ganyan lang kami pag ano, nagre-relax, unwind. And then, sa time na yan ay pabalik na kami ng city center kasi ng time na yan galing din kami dun sa isang Kirpis. Wala, nag-window-window shopping lang. And then, si sister bumili din siya ng pants niya, yung maluag. Kasi gusto daw niya bumili ng ganun kasi sira na daw yung kanyang pants. So, walking-walking lang ulit kami, 'di ba? Super walking talaga kaming dalawa pag lagi kami magkasama. Yan yung aming mga bet sa buhay. Mag-walking all around. Charis, kahit saan, kahit outside the Finland, pag magta-travel kami, di kami mahilig sumakay sa tram, bus, metro. Talagang super walking kami. Kaya na-exercise na yung mga binti namin, lumalaki na. Tsaka yung paa namin medyo lumalapad na din, kaka-walking. Pero, syempre, maganda talaga sa katawan ang walking. Dapat nga 10,000 steps ang kada walking eh. Ganon. Ayan. Ako talaga, super video-video lang. Then si sister, nakiki video-video lang din siya sa akin. So, ayan. O, diba, haggard face na kaming dalawa kasi panay kami lakad. Tas medyo mainit pa. O, tapos naka-autumn jacket pa ako dyan. O. Pero carry lang, hindi naman ganun kainit. And then, ang last stop namin ay kumain kami ng lunch. Yan ang aking order. Ano nga yun? Ramen. Yan. Poso ramen. Yan, yung kay sister naman ay with rice. Yun, ang in-order pala ni sister ay Kanakatsu Kulho, €14.90 sa Aloha Ramen.